Hi guys, so ayan na nga, uwian na nga ako. Tapos na yung relaxation. 3 p.m. nga yung flight ko, pabalik nga ng Manila. Pagising ko nga naligo ako, then after no, nagligpit nga ako ng mga kalat ko dito sa cottage. 10 a.m. nga yung pabalik ng Puerto Princesa. So yun, lahat nga ng gamit ko, iniligpit ko na para wala akong malimutan, pati na rin nga yung mga nakalagay kong gamit dun sa may toilet. Sobrang nag-enjoy nga ako ng pag-stay ko dito ng 4 days. One week nga sana yung stay ko dito, yun nga lang kasi mayroon nga kaming usapan ng kapatid ko na mag-hiking nga kami sa Mount Pinatubo ng March 1. Kaya kailangan ko talagang umuwi ng 29 para kahit papano may pahinga ako. Kasi mapapasabak nga ako sa mahaba-habang lakaran. Okay na nga lahat ng gamit ko, pati nga yung suitcase ko, iniwan ko na lang siya. Yung mga staff na nga yung magpipick up niyan dito para nga dalhin dun sa sasakyan ko. Papunta na nga ako dun sa pinaka main cottage para naman mag-almusal. Habang naglalakad nga ako, pinagmamasdan ko na nga yung lugar kasi iniisip ko na mamimiss ko nga to.
Pero
Napaka-thankful ko nga kasi na-experience kong makarating nga dito. At makalimutan kahit saglit yung mga ginagawa ko nga sa Manila. Omelette nga yung kinuha ko para nga sa almusal ko. Kailangan ko nga kumain ng madami ngayon kasi mahaba-habang biyahe na naman yung pabalik nga ng Puerto Princesa. Minsan kasi kapag kagutom, dun din ako nahihilo. Pati na din nga kapag kakonti ang tulog ko tapos babiyahe ng malayo. Isa rin yun sa nagiging cause kaya ako nahihilo sa biyahe. Isang oras din nga akong umupo dito sa kinauupuan ko para nga kumain. After nga nun, eksaktong 10. Hindi na nga sasakay ng bangka at ito na nga yung sasakyan papunta na nga ng Puerto Princesa. Mas okay nga to kasi hindi na ako lulublob ng tubig. Umaabot din nga ng lagpas tuhod kapag aakyat naman ng bangka. 10:30 nga kami umalis dito, papunta na nga kami ng Puerto Princesa. Habang nagbabiyahe nga, nakikipagkwentuhan sa akin yung driver. Tinanong nga niya ako kung taga saan daw ako. Sabi ko nga taga Bicol nga ako. So yung parang sabi nga niya, asawa niya taga Naga din. Then wala pa nga isang oras yung biyahe namin, medyo nalulula na ako. Kaya ang ginawa ko, pumikit nga muna ako kasi patalon-talon din talaga yung sasakyan. Dahil nga sobrang lubak ng kalsada, lalo na nga doon sa pinakaunahan. Pagdating naman sa may kalagitnaan, yun, pasigsag naman yung biyahe. Meron sana akong Bonamine sa bag ko, yun nga lang nung time nga na nagligpit ako, hindi ko siya naibalik. Kaya no choice talaga ako, tiniis ko talaga yung hilo ko. Then pagkababa nga dito sa may mga souvenir shop, naghanap na naman ako ng toilet kasi nga kailangan ko talagang sumuka. Pagkatapos nga kahit papano nakabili naman ako ng mga souvenir item ko. Alauna na nga din nakarating dito sa airport, kaya medyo mahaba-haba pa naman yung pag-aantay. Sabi ko nga kapag ka nasa boarding gate na ako, talagang matutulog muna ako para nga bumalik yung energy ko. 2:45 nga, nagsitayuan na nga yung mga pasakay na ng eroplano. Ako nagpahuli na nga ako. Halos inubos ko na nga yung pila bago nga ako tumayo. Kaya ako na nga lang nga din mag-isa yung naglalakad papunta nga ng eroplano. So yun, wala naman ang dapat ipagkamadali kapag ka nasa boarding na nga. Dito na nga ako sa pinakadulo, pinasakay nung guard kasi dito rin yung seat Ko. Pasok nga sa eroplano yung mga passenger, nag-aayos pa nga sila ng mga luggage bag nila na ilalagay dun sa pinaka-deck. Finally nga nakaupo na ako sa upuan ko, talagang medyo nahihilo pa rin nga ako. Puro lalaki nga yung mga katabi ko dito, then yung isa nga dito sa may bandang kanan ko, nakikipagkwentuhan din nga siya sa akin. Medyo matagal pa nga nag-take off kaya nakaidlip nga ako ng kaunti. Then nagising nga ako nung may nag-abot nga sa akin ng pang-snack. 5 PM nga naglanded na nga ako sa Manila. Chinat ko nga si Geraldine na nandito na nga ako sa airport. Sabi ko nga sa kanya, sunduin niya ako sa bayan ng Poblasyon. Pagka-uwi ko nga ng bahay, chinat ko nga yung kapatid ko kung ano na ba yung status ng pagpunta nga namin dun sa Mount Pinatubo para nga sa hiking namin. So yun, na-disappointed ako kasi nga ang sabi nga niya hindi raw matutuloy kasi yung mga gagamiting sasakyan puro off-roader daw. So yun, hindi nga raw pa naka-register sa mga ganong activity kaya nanghinayang ako na sana hanggang Sunday pa sana ako sa Palawan para nga sana magstay. Anyway, hindi na rin naman mababago kasi may plane ticket na rin ako pabalik. Kaya kahit nalaman ko siya ng maaga, hindi na rin mababago yung schedule ko. Pag-uwi ko nga ng bahay, umidlip nga ako ng kaunti. Then after nga ano, naglaba nga ako ng mga damit ko na ginamit ko nga dun sa Palawan. So yun, hindi ko na talaga siya ipinagpabukas, talagang ginawa ko na din siya ng araw nga na yun. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!